Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ang problema ni customer dito eh minsan nagbababa taas ang kanyang minor, no? So ayan, wala namang MIL o check engine. So i-check natin, i-diagnose natin yan kung ano problema, no? So kapag ganito mga unit, eh kahit walang display ang MIL, eh, nagkakaroon ng error code, no? So ayan mga kabajaj, da-diagnose natin yung unit para ma-check natin kung meron siyang error code, no? Ang problema niya ay babataas ang minor, no? So ayan, merong dalawang error code. So kung mapapansin nyo, manifold absolute pressure, barometric pressure circuit, at malfunction, no? So alin nga ba yung manifold absolute pressure? So ito yung socket dito sa pinaka TMAP sensor, no? Check nyo yan mga kabajaj, no? Dahil meron karaniwan yan, nagkakaroon ng problema dyan ay yung pinaka wire. So ito, napansin ko meron siyang isang wire na hindi na maganda ang kondisyon. So yan yung ating re-repair. Kaya siya, ang minor niya ay hindi stable, no? Nagbababa taas minsan. So ayan mga kabajaj. So ito yung kanyang wire na hindi na maganda ang kondisyon, no? Malapit na maputol. Tatanggalin natin itong lock at para mahugot natin yung pinaka pin connector ng ating socket ng TMAP sensor, no? So ang gagawin nyo, itutulak nyo lang itong lock ng pin, tapos itutulak nyo palabas. So ayan mga kabajaj yung pagre-repair niyan. So ayan, itutulak nyo yung lock para mahugot nyo yung pin. So ayan mga kabajaj, yan yung ating simpleng idea kung paano mag-repair ng mga ganitong pin connector ng socket ng ating TMAP sensor. So ito yung kanyang problema, no? Malapit na maputol yung kanyang wire. So yan yung ating re-repair mga kabajaj, no? Kahit wala siyang MIL, eh meron siyang error code na ibinibigay, no? So ayan mga kabajaj, yan yung problema. Dahil ang problema ni customer ay nagbababa taas ang kanyang minor, no? So ayan mga kabajaj, isang wire lang ang problema. So ito sa TMAP sensor, no? So ang gagawin natin, dinugsungan natin ng wire na bago at inihinang natin yan mga kabajaj. Tapos lalagyan natin ng shrinkable tube para hindi siya pasukin ng tubig. So ayan mga kabajaj, no? Okay, ayan mga kabajaj, no? Matapos natin lagyan ng bagong wire at naihinang natin, ibabalik na natin doon sa socket. Tapos ibabalik na rin natin yung lock ng pinaka socket terminal, no? At idudugtong na uli natin doon sa kanyang dating wire. So ayan mga kabajaj. Pagkatapos nito, ihihinang din natin para maganda yung pagkakakapit ng wire, no? So ayan mga kabajaj, lalagyan muna natin ng shrinkable tube bago natin ipipilipit uli yung wire at hihinangan natin yan mga kabajaj. So ayan yung mga simpleng idea kapag ganito yung problema ng inyong unit. Kahit walang MIL, eh, minsan nagkakaroon ng error code dyan, lalo na kapag ka nagbabago ang minor o idle lang inyong unit, no? Yung nagbababa taas. So isa yan sa mga dahilan, yung sakit ng ating TMAP sensor. So ayan mga kabajaj, yung ating mga simpleng idea tungkol dito sa ating mga ganitong unit na nagbabago-bago ang minor, no? Lalo-lalo na pagka ganito ang unit na yun, ito yung tinatawag na 3-in-1, no? So ang nakalagay lang doon sa ating throttle body ay yung TMAP sensor at yung ating actuator na motor stepper. So ito yung model na 2023. So ayan, 2024 yan yung mga ganyang model. So ayan, i-delete na natin yung error code at papaandarin natin yung unit kung magbabago pa ba ang kanyang minor o yung idle, kung magbaba taas pa ba. So ayan mga kabajaj. Okay yan mga kabajaj, no? Na-delete na natin yung error code. Ang gagawin nyo, 3 times yung patay buhay ang susi bago nyo paandarin ng tuluyan, no? Para maganda yung reset ng ating idle. So ayan mga kabajaj, yung ating mga simpleng idea tungkol dito sa mga ganitong nagbabago-bago ang minor, taas baba ang idle, no? So ayan mga kabajaj, minsan wire lang ang nagiging problema.